Hello, ma'am.
Hello.
Magkano to?
250 po, sir.
250. Ano naman to, ma'am?
Yes po, Pistachio crunch with canape. Same chocolate po ng Dubai yung ginamit natin sa kanya, sir.
Bukod dito, ma'am, may napansin ako, ang dami. Baka pakilala mo naman sa akin yung mga yan, ma'am.
Yes po, sir. Sir, meron po tayong Biscoff, meron tayong Arabica coffee, meron po tayong mga fruit, meron po tayong Ferrero, meron tayong dark choco ganache, at ating pistachio.
Pistachio, parang masarap to, ma'am, ah. Pero sa lahat ng mga yan, ma'am, ano yung pinaka-bestseller?
Yes po. Ang bestseller po natin yung pistachio crunch with canape, same chocolate ng Dubai po kasi yung ginamit sa kanya, sir.
Itong binigay mo sa akin kanina, ma'am.
Yes po, sir.
Magkano nga pala to, ma'am?
250 po, sir.
Ma'am, sa mga gustong tumikim na ito, anong pangalan ng tindahan mo?
Kami, Huawei's Bakery po.
Ano pong address and ano oras kayo nag-open?
Nag-open po kami ng 4 o'clock to 11:30. Dito na po kayo makikita sa Kawit, Las Tendas.
Ayan. Sige, ma'am. Thank you, ma'am.
Food Park.
Ang mga price range nyo ay 150.
Yes po, sir.
Ayan, hanggang 250. Ito na yung pinakamahal, 250.
Yes po, sir.
Ayan. Stick muna natin. Ayan, oh. 250 yan. Hindi nga siya matamis. May konting pait na galing sa chocolate. Tama-tama lang. Cocoa. Hindi yung quality ng cocoa. Tapos yung flavor ng ano to, ma'am? Yung kanape ba yan?
Yes po, kanape po.
Nandun din. Yung parang icing ba tawag dyan, ma'am?
Custard cream po yung ginamit natin. Custard and cream cheese ang ginamit po natin.
Ayun. Custard cream. Ang sarap ng custard cream nila. Tama-tama dun sa parang chiffon ba yun na tinapay? Ang lambot. Well blended yung mga ano, ingredients. Eh, yung mga component niya. Ayan na, kung ano naman pinagsasabi ko, no? Parang marunong ako magluto talaga, eh, no? Yung component mismo ng tiramisu, napaka tamang-tama lang.
Composition ng nakasunod-sunod na mga ano, ng Mga mga labeling.
Composition, ayan. Oo. Label. 250 to, guys, pero quality naman talaga siya. No? No? Kung ganito naman babayaran mo, pwede na, sulit na. Ayan. Para maano ko na. As mga ngalahati ko na, guys. Oh. So anyway, guys, bukod nga pala dito, guys, meron pa silang marami dyan mga, ano bang tawag dito, ma'am?
Pistachio.
Pistachio.
Meron tayong Ferrero.
Yan, Ferrero.
Meron tayong dark chocolate. May mga prutas po tayo. Meron tayong Arabica coffee, Biscoff na ating best seller.
Meron din silang Grain Smart. <laughs> Oh. Nasa yelo, malamig. Oh, kung gusto niyo ng Grain Smart Ice, ayan, meron din sila dyan. Charot lang. Meron yan sa mga online ano, shopping apps, ayan. Sa blue, orange, aka black apps, available yung Grain Smart. So kung ako sa inyo, kung pupunta kayo dito sa Freedom Park, sa Kawit, Freedom Park ba?
Naghanap kayo ng tiramisu. Hanapin nyo tong Huawei. Huawei guys, ha, hindi yung ano, cellphone. Ayan yung Huawei guys, oh. Ma'am, ano pangalan mo?
Ana Lu Cruz po.
Ayan. Suking tindahan, ma'am.
Thank you po.